Pagkain ng ice cream, nakapagpapagaling nga ba ng sore throat? Tara, let's prove it!
Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Nakakapagbigay nga ba ng relief sa masakit na lalamunan or sore throat ang ice cream? Tara, let's prove it! Ayon sa Healthline dot com na ang pagkain ng ice cream ay maaring makapagbigay ng panandaliang relief sapagkat mataas ang sugar content nito, dahilan para tumaas ang inflammation at mapahina ang immunity ng katawan. Ipinaliwanag naman sa Medical News Today na ang cold foods and drinks ay nakakapagpababa ng temperatura sa nerves na nakakabawas naman ng sakit na nararamdaman. Samantala, ang warm drinks naman ay nakakapag-promote ng salivation na nakakatulong para ilubricate ang throat. At ang ingredients na honey at lemon ay maaring healing benefits. Ano-ano man ang mga home remedies na inirerecommend para sa iyong sore throat, mas mabuti pa rin kumonsulta sa doktor.